Nga, yun nga, ay nandito tayo sa bagong food trip. Kaya tara! What's up mga tawista, ngayon nga ay nandito tayo sa may Muzon. Dito nga lang yan sa may Naic, Cavite. At may nadaanan nga kaming Gelo's Ilocos Empanada. At dahil ito nga ang cravings natin, so huwag natin patagalin, tikman na natin to. Upo mo, boss, madam!
Yes, bossing!
Madam, anong meron dyan, madam?
Ilocos empanada.
Ilocos Empanada. Authentic ba yung Ilocos Empanada?
Of course, yes naman.
Bakit, madam, mga taga Ilocos ba kayo, ma'am?
Um, actually, doon po siya nanggaling.
Doon talaga nanggaling yung mga recados na ginagamit nyo.
Oh, yes, kasi dahil po mga gala po kami, pagkagaling po namin sa Ilocos, dahil ma- mahirap ang pamasahe doon, dinala na namin siya dito.
Ah, dito na siya sa may saan ba to?
Oh yes, sa may Muzon po.
Iyon, oh.
seventy-five pesos lang po, depende po yan. Special na special na super special lang, parang ikaw.
seventy pesos. Uy, napakasulit. Ayun pala siya, ay nasa picture doon.
Yes. Yes. Ah, marami kaming ino-offer dito bukod sa pagmamahal.
Uy, grabe pagmamahal naman yan.
Oo, di ba? Grabe talaga. Ah, meron kaming mga silog dito.
Silog.
Um, kung ano hinahanap nyo, nandito na yon.
Ah, kompleto pala dito.
Yan lang yon. Oh, yes, of course.
Madam, anong araw naman kayo nagbubukas dito?
Um, bali, Monday lang kami off.
Ah, Monday lang kayo.
Yes.
Anong oras kayo nagbubukas, madam?
From two P M to eight P M.
Ayun. O, sige, madam, orderin ko na yung pangmalakasang Ilocos Empanada nyo.
Oh, yes, of course. Available yan. Ako lang ang hindi.
So, what's up mga tawista? Ngayon nga ay nandito tayo sa may Gelo's Ilocos Empanada para tikman itong kanilang pangmalakasang Ilocos Empanada. Oh. Nasa halagang seventy-five pesos mo nga lang ay matitikman mo na. So, tignan natin to. Ayun, oh. Ayun naman. Uy. Gravy. Iyan, oh. Tikman natin to. Suka, oh. Wow. Tikman natin yung suka. Mm. Natin, oh. Ayun, oh. Eh, sarap. Mm. Yun, oh. Wow. Solid. Tapos, haluan natin ng suka, oh. Aw! Napakalasa. Natin. Wow. Mm. Mm. So, paano mga tawista, hindi ko na nga patatagalin, ubusin ko muna to at huwag nyo na rin tagalin, dayuhin nyo na nga itong Gelo's Ilocos Empanada dito nga lang sa may Son Naic near Clean Fuel. Hanggang sa susunod na food trip, paalam! Hataw!